Yan, magandang hapon po mga ka-divers. Yan, oh. Wala na po si Haring Araw po. Tumatago na po si Haring Araw. Tapos dito po naman po sa bridge mga ka-divers dito sa Maribago. Ayan. Ang dami pa rin tao. Yan, naliligo. Yan oh. Matanda at saka bata. Ang dami, pati po estudyante, oh, marami pong estudyante dito na masyal. Kasi ang sarap kayang pasyalan dito pag lalo na sa ganitong oras. Kasi maganda din ditong mga tanawin. Yan po, ang dami nakatambay dyan, oh. Yan. Yan po mga tao dyan sa bridge mga driver, hanggang gabi yan. O hanggang umaga pa yung iba. Kasi Sabado ngayon, bukas Linggo. Hanggang umaga pa yan. Sobrang dami talagang tao dito. Tapos oh, ayan oh, may paparating pang iba oh, nagbibisikleta. Yan. Kaya ako naman po ngayon, yan, dito naman po ako matulog. Yan, katabi ko po ngayon bangka na Jerry and Sunny. Oh, ang dami, nakaloading na pala sila ng mga gamit nila mga divers, tangke, ano, full pack na po yung bangka nila. Siguro sa umaga, malaki na po yung low tide. Kaya niloading na nila kaagad kahit hapon na po yan. Kaya ayan po, ang dami pong tao doon sa tulay, oh. Yan. Ganda dito mga divers. Kaya ngayon, oh, yan, wala naman tao dito. Ako naman pong matulog ngayon. Tapos katabi ko ngayon ang bangka na to na Dasin. Dasin at saka yung Cebu Plus. Ayan. And dito po sa harapan ko, may parasiling din dito. Oh, kung sinong gusto magparasiling, ayan. Punta na kayo dito para magparasiling na kayo. At ito po yung service ko mga divers. Pag ako po natulog dito, ay ito pong siniservice ko kasi malalim. Tapos pag lumangoy ka, sobrang ginaw. Ito po yung service mo, no? Oh, yan. Yamaha. 40 ang power. Yan. Yan, oh. Grabe, ang ganda. Oh, sobrang tahimik po ngayon sa dagat, no? Walang kaalon-alon kahit konti.
Yan pong kapitan ng Jerry and Sunny, oh. Yan, oh. Oh! <laughs> Ayan, hindi pa lumingon. Kahit sinisigawan ko, mga ka-divers, yan. Kahit, yan, oh. Ay. Dami palang bangka na ngayon dito nakaparada. Ayan. Ang aga naman ngayon sa buwan. Yan. <laughs> Maaga po si Haring Buwan. Eh, mamaya pang sana yan. Sobrang dami ngayon. Oh, yan. Ay, nako. Tumira na naman tong hangin na dumagsa. Ito po yung pinakamahirap dito. Yan. Ito po yung bangka namin. Yan naman po ang G-Park. Ayan po, G-Park. Oh, ito, Kontiki. Ayun. Oh. Ayun po Olango, mga ka-divers, oh. Medyo malayo pong Olango dito, yun, oh. Yung nakikita nyo dyan sa ano, screen, yan, oh. Malaki po yung Olango, mga ka-divers, kasi aabot po siya ng ano, siyam na barangay. Kasi dyan na po ako nakatira dyan sa Olango. Kasi taga dyan po ang asawa ko ngayon. Pero masarap naman tirahan yung Olango, mga ka-divers. Andun lahat ng mga preskong pagkain, mga ka-divers. Yan. Thank you, thank you for watching.